mabuti kang tao. Pero mababaw ang pananampalataya mo. Ilang ulit ka nang ibinalik ng tadhana sa tamang landas, pero pinit mo yung sinusuway. Hindi mo ba napapansin na ang mga masasamang bagay na nangyari sa buhay mo ay kagagawan din niya? Kung naging malawak lang sana ang pag-iisip mo, hindi na wala ang mga bagay na pinapahalagahan mo ng husto hindi pa huli ang lahat. Meron pa rin ang sa buhay mo ang pagbabago. Ikaw na mismo ang gumagawa ng sarili mong libingan, Iho. May panahon ka pang baguhin ito. Tandaan mo, natatalo lamang ang isang nilalang sa oras na magpasya na siyang sumuko.